Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So araw naman tayo ng linggo ngayon. So November, ano ba petsa ngayon? Okay. Oh, shoutout, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, no. So maraming maraming talagang salamat po sa inyong lahat, sa mga lahat ng mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat. So taos pusong papasalamat si Tony Vlog. Hanggat tayo ay nagba-vlog, so lagi akong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo-lalo na sa mga followers natin sa page natin, no. So maraming maraming salamat. So shoutout nga pala sa lahat ng mga kapinsanan ko dyan sa Leyte, from Leyte, no. Shoutout po sa inyo lahat. Good morning, good morning po. So maraming maraming salamat po sa support. Sa lalo lang ng mga ano, mga kapatid ko dyan at saka yung mga pamangkin ko dyan sa Leyte, no. So shoutout nga pala sa from Davao City. So aking mga kapatid din dyan sa Davao City. So lalong-lalo sa mga pamangkin ko dyan. Pinsan, no, sa ano, from Quezon Province. So Rowena Andasa. Andasa. Oh, shout out po sa'yo, pinsan. So ngayon lang kita napag-ano, shout out. Okay. Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So araw naman ng linggo. So dito naman tayo sa Carmen Planas. Oh, shout out po sa inyo lahat, sa mga lahat ng sumasabay sa aking YouTube channel.
Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga OFW, no? Shoutout po sa inyo. So ano naman ako at para mag-update tayo. So, oh, boss, shoutout boss.
Yan, idol, oh, Tony Vlog.
Oh, shout. Saan galing yun, boss? Taga rito lang. Oh, shoutout kay boss. Good morning po.
Yan, pag-follow na rin, Tolbert.
Oh, yun. Paki-invite. So, sa page naman.
Tony
Okay, so paki-follow na rin yung page niya mga guys. So, yan.
Tolbert.
Alright. So, good morning po sa boss. So, maraming maraming salamat po mga guys.
Thank you, boss.
So, nandito tayo sa area kung saan tayo mag update tayo. So, hindi na tayo patagalin pa. So, let's go. Okay mga guys, so nandito na sa area. Ito yung sa gitna sa mga palaisdaan mga guys, no? So, ito, nandito tayo sa area, no? Ito yung Carmen Planas po mga guys. So, dito yung area. So, araw naman tayo lang linggo. Okay, ito po. So, update natin ito medyo may itong ano rito mga guys. So, meron tayo rito. Mga iba't mga ano. Dito lahat. So, ayan sa mga latag dito mga guys. So, dito sa Carmen Planas. Dito. Oh. Ayan. Ito. Morning boss. Morning. Ah, pakuha lang boss ha. So, dami mga laruan dito mga guys. Ano mga dami. Yun mga ano rin. Mga about mga computer, mayroon sila rito mga guys yan. Mga laruan. Okay, salamat. Kaya kay Boss Badja. Ah, so magkano mga laruan natin, boss?
Mga dabulag.
<laughs> Magmura lang.
Mura lang yan.
Magkano mura, boss? Yan, mga dito mga laruan.
Lahatan na yan eh.
Lahat ng package na magkano yan? Magkano binta niyan, boss?
1.5 lahat yan.
So yan, mga lahat ng mga laruan niyo mga guys, mga 1.5. So dito kay Boss Badjao, no? So mga antiko rin ito, mayroon din siya rito mga guys. So mayroon din ito. Magkano bintahan to, boss? Boss, magkano bintahan nito? So 100, mabigat ha. So solid yata ang tanso to mga guys, yung 100. 100 ang mga presyohan dito mga guys. Yung dito lang din sa hilira nila Badjao, no? About to mga display. So naghanap naman kayo sa mga lumang gadget mga guys, yung katulad mga kamera Samsung. So mayroon din man sila rito ang bintahan sa mga ganito. Yan, katulad ni Boss Badjao. Yan.
So magkano silvera natin mga boss? Oh, 60 per grams na pa rin, another 60 pa rin mga guys, yung mga about sa mga silver. So naghanap sa mga ori ng silver, no. So napaka ano lang dito mga guys. Katulad nito. Yan. Tulad nito 60 per gram. Yan. Sa mga kasama ng pendant mga guys, no. Ang ganitong ori ng mga silver mga guys. So 60 per grams. Yan. Okay. So dito naghanap lang kayo ng mga ano relo rito, mga ganito. About ng mga sikanhan mga relo. So mayroon din si so 60 per grams pero mga guys, yung mga ganitong ori. Package ng relo, maganda rin to. Yan. Pambabae. So about sing-sing. Kaya mga ganito lang. Okay, hindi nakakalatag rito. Yan. Oh, kumain si Boss Badjo. So, maraming salamat, boss, ha. Okay, dito pakuha lang. Oh. So mayroon siyang piano. Oh. Sige, sige, hindi lang kita takunan man. So mayroon yung piano. So magkano bintahan yung piano, boss?
1,000.
1,000?
Oo.
So 1,000. So 1,000 yung piano mga guys. Oh. Yung mga uli mga piano 1,000. Then mayroon mga ano rito. Katulad dito ng mga amplifier compound, mga amplifier, no. Yan, mayroon siya rito. So mayroon naman sa mga boda, mga katulad niya, no. So mga ano, itong south boss, magkano bintahan? 3.5 bawat, Paris na. 3.5 ito mga guys yan. Mga ori ng ganun. So naghanap ng mga yung mga sikanhan ng mga about ng mga relo mga guys. So dito rin magpipilian at marami rin siyang mga paninda rito sa mga hilira na to. Okay. Okay. Ay, morning po. So, mayroon naman tayong mga antique dito mga guys. Yung katulad. Ayan, ganito. Magkano bintahan, boss?
700.
700 ito mga guys, yung lumang telephone, no? Yan mga ganito. So naghanap kayo mga lumang mga nakaka-display lang, pan-display, no? Ito mga ganito. 700. So mayroon tayong mga ito po, radyo dati. Mga ganitong ori, mga radyo mga guys. Ayan. So mayroon tayong naghanap ng ganito. Mga vintage na mga gamit, mga radyo ng araw talagang dito. Yung mga bentahan dito. Okay. <clears throat> So mayroon naman tayo dito ang comics ng Dragon, ano? Ghost Fighter. Yan. <clears throat> Mga Ghost Fighter mga guys yan.
Mga Ghost Fighter. So magkano bintahan to, boss?
500.
So 500 itong mga bintahan to, mga karakter ng Ghost Fighter ng mga guys. Ayan, Ghost Fighter. Ayan. Yan, comics. So ang dami rin mga relo dito, mga iba't ng mga ano, radyo mga guys. So mayroon tayong mga radyo rito. Ayan. So naghanap ng mga radyo sa mga napakadami. Ayan. So mga ibang mga lumang relo din mga guys.
Kinuha mo, Jay?
Wala ka nakuha, pare.
Ayan.
Tawaran mo sa akin ni 1,000 tawad yan.
Oh, dito. So naghanap naman kayong about ng mga ano, pangmasang presyohan mga guys. So nandito tayo sa mga naglalatag dito. So lahat ng mga ori dito tag ano na siya ate. So lahat ng ori dito tag 20-20 kahit panandok ng kutsara galing sa kusina, panggamit sa kusina sa mga is mga electrical, mga tubero, mga electrical mga guys. So dito mga tools, kutsilyo, yan oh, mga kutsilyo. 20 lahat, 20. Titingnan natin yung kutsilyo to mga guys. So napagandang oh, magandang klase ito mga ito, itong kutsilyo. Napakatalas oh. 20 pesos lang din, stainless pa. Oh. Ang ganda oh. Oh, napakadami doon mga guys oh. Kutsilyo niyan, napakadami dito lang din kay ate. Sa mga paninda lahat 20-20, lahat ng ore 20-20. Okay. Sa about na dito sa mga naglalatag si ate oh. Oh, dito na kayo sa pangmasang presyuhan, di ba? Dito kay ate. Oh, shout out eh oh. Oh, shout out. Oh, dito sa mga latagan niya. Napakamura, pangmasang presyuhan sa pangkusina. Alright, so dapo naman tayo sa unahan, no? Ayan.
Magkano bintahan nito? Mga baso mga guys. Isang set magkano? 150 isang set. O yan mga guys, so 150 isang set oh. Yung ano, pang-list, yung mga pang-display, pwede pang ano, mga tasa mga guys, so 150 isang set mga guys, yung mga ganitong ori na mga yan, ito mga about ng mga sikhanan ng mga kaldero, yung mayroon dito. So mga kaldero natin ay magkano? 150 binta ito mga guys. Napakamura na to. Solid na to mga guys. 150 lang oh. Oh, di ba? Kawali natin. 200 yung mga kawali mga guys yun. Yan dito. Yan mga guys, maraming nakalatag dito. <clears throat> Yan ang mga about ng mga dyan mga guys. So mga shampoo. So oh, shout out sa mga shampoo mga guys. Sa mga Colgate. Magkano ang Colgate? Ano ate? 70. Oh, yan oh, 70 lang. So mga pabango niya. Pabango natin magkano? Ayan oh, mga mura pang masang presyohan. Magkano ang ganyan? 100 na to mga beans no mga guys sa mga sale no. Yan, mga beans. 100 no. 100 yung isa. Yun, mga beans yung mga guys. Ang Colgate natin mga guys, so 70 lang mga Colgate natin mga guys. Colgate at sa mga close at marami dito si ate no. Yan, dito lang sa ano. Oh, salamat. Ito may mga clearance mga guys. Sa mga clearance ng mga motor, mayroon siya dito mga guys. So dito naman tayo sa pwesto ni Boss Joel no.
Ano naman ito? Mga anong kasama nito? Baol?
Oo, isang set na yan.
Para paano makikita yun daw? Isang ito, 1,000.
Isang set, magkano? Isang set. Magkano?
1,000 ito.
1,000.
Ito yung ano ko.
So bike natin, magkano?
4K na lang.
Eh kung sakasakali tawaran sa'yo, kung yung gulong lang.
Oh, yan. So <laughs> so ang mga bike mga guys dito kay Boss Joel no. So 4K na lang mga guys. So, napaka-solid na to mga guys. So, hindi ka natalo sa 4,000 to mga guys.
May tumawad, alam mo naman.
Napakaganda. Oh.
Minsan may mga
So iba to mga accessory dito ng mga ano ng paninda, mayroon tayo ng mga package na rin sa mga about ng mga pan-display.
ito, hindi kayo mangangamba ha. Talagang pag sa'yo talaga, talagang tiyak, sigurado.
So ito 1,000. Kaya mga ito 1,000 mga.
Gamot ay laging bago.
So mga about ng mga ganito. So naghanap naman kayo mga lalagyan ng mga ulam. So magkano po, Joel, to? Ha?
Ako, nagbablog po kami.
1,000 lahat? Oh, so package na rin to. So limang, isa, dalawa, tatlo. Anim na piraso mga guys, anim na piraso, 1,000. So magkano naman tong speaker natin?
200.
200? So napakalaki nito, 200 lang to mga guys. Oh. Yan, 200 lang to. Oh. Yan, speaker 200. So mga ganito natin.
Oh, ito, Boss Joel, ha. 50 na lang.
Ha?
50, sige.
50. Ito. Tagay ng gin.
Oo.
Magkano?
Tatlo sandaan.
Tatlo isang daan to mga guys. Mga ano, tatlong isang daan to mga guys. Ayan. Tatlo isang daan. So dito naman tayo sa mga about ng mga kawa ito, ganito mga guys. Ito boss, magkano?
200.
200. Yan mga ganito. Solid pa to. Oh. Makapal to mga guys. Oh. 200 lang to mga guys. Yan. 200.
O, kape daw.
Ayan. May kasamang takip ha. Ayan. 200. So dito magkano? Stainless din, no?
600 na lang, apat.
Magkano?
600.
800?
6.
600?
Apat.
Nabibingi yata ako. Hello, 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 Mike. <laughs> So, 600 lang ito mga siya. Tatlong piraso, apat na piraso. Yan, si Combo Team Vlog. Yan. 600. Apat na piraso mga guys. So, hindi ka na lugi sa 600. Maghanap kong mga takip naman yan dun sa baba. Nanay Conching, daming takip doon sa mga ganun.
Kay ate.
Ate. So, mayroon, ito, anong gulong to? Aeroplano?
E-bike yan, sa e-bike.
Ay, bike, oh, yung mga aeroplano. Magkano binta naman?
1,000, tatlo.
O, isang package na, tatlong, oh, 1,000, tatlong piraso. So, may ceiling pan. Magkano yung ceiling pan natin, boss?
1,000 lang.
Ha?
1,000.
1,000 ceiling pan mga guys. So, yan, bintahan ito. Okay naman.
Oo, siyempre.
O, mismong magpapadoktor pa.
Hindi na.
Ah, hindi na. Gumagana to, walang issue mga guys. So, ceiling pan, 1,000.
4 na lang, 4.
Ito, mayroon pa.
Gagamitin mo na lang yan.
Yan. So, mga about naman.
Garuda yan. Ang pag inano mo yan,
4,000 na lang.
4,000. Solid yan.
10,000 plus.
Ready.
5,000, ngayon 4,000 na ulit.
Ready.
Oo, oh, para makabilis.
Oh, antay-antay mo. May mga siguro bibigyan mga 4-5.
Halo yan, ha, halo.
No.
Ha?
Medyo tagal-tagal na, no?
Ay, hindi. Hanggang 4 lang.
4-5. 4-5.
Hindi, wag na.
Ah, 4 lang talaga.
4.
4 lang talaga. Oh, swerte kayo. Ayaw pa talaga patawad. 4,000 mga guys, panalo ka na.
Sagad sige.
Eh, biyahe mo na kagad ngayon, no?
Oo, Garuda yan.
Oh.
Oh.
Yan.
4,000 na lang.
So, hindi na kailangan ng mga ano, hindi na kailangan ng mga restro-restro, no?
Wala na.
Takbo na kagad, 4,000, bike ni Boss Joel.
Diretso na Muntinlupa yan.
Ito po yung may-ari, oh. Ayan.
Oh, di ba?
Ayan. Saan mo nabili yan, boss?
Sa mga tao rin.
Sa tao rin. Oh, yan.
Mga nagigipit.
Oh, nagigipit.
Walang,
Oh, legal talaga yan. Hindi ka, wala kayong agrabyado.
Joel, malapit sa ano yan, sa atin.
Siyempre.
Ah.
Doon mo.